Ganyan, maaari kang ikot mo to. Ayan. So, suntok, depensa. Ayan. Depensa, suntok. Pag dito, maaari pag ganyan lang or magiging kwan chow. So, kapag ganito ang depensa mo, kwan chow ay tulak mo naman ang sarili mo dahil patipas mo ang atake sa kaliwa pag ganyan or ganyan lang, or kung gusto mo ipatipas sa kaliwa, magiging downward block yan, or pwede ba ganyan. Okay? Magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi. At ngayon mga kaibigan, maaring magtatanong kayo, ako po ba ay nararapat mamahagi ng aking kaalaman sa martial arts kung wala akong karanasan? Para sa inyong kaalaman mga kaibigan, ilang beses na akong nakipaglaban. Marami na akong kasparing, mga laro na hindi alam ng mga tao. Ako'y nakipag-sparring sa legal na pamaraan at hindi masamang intensyon. At aking napatunayan na hindi ako natatamaan dahil sa tagal ko na sa mundo ng martial arts. Ako po ngayon ay 48 years old. Ako po ay nagsimula sa edad na 10. At sa edad pa lang 10 ay nagsimula na ako makipag-sparring. At marami na rin akong estudyante at lahat sila ay napakamagaling. So hanggang ngayon ay pinagpatuloy ko pa rin ang aking pag-aaral. At depende na rin sa inyo kung kayo ay maniniwala or hindi. Okay? So, pagpatuloy ko lang at kahit ano man ang inisip nyo, subukan nyo lang. Okay? So, last time, tinuturo ko sa inyo ang pag-ikot ng katawan. Diba? Dahil ayaw natin matamaan, dahil tinuturo ko sa inyo ay self-defense. Dapat perpekto. Hindi ka natatamaan. So, tulad ng sinasabi ko sa inyo na kailangan alam mo ang center line dahil kapag may center line, mas madali mong maiwasan ang mga atake ng kalaban. Lalo na kung mga tuwid ang mga atake, okay? Mga tuwid, as in straight. Kapag paikot naman or mga curve attack, mas madali yon i-depensa, okay? At ngayon, ang ituturo ko sa inyo ang aking personal na kaalaman sa martial arts kung pagdepensa ay yung ginagaya ko ang galaw ng pusa, leon or tigre sa Depensa ng atake para hindi matamaan. Yun ang isa sa aking mga specialized technique na parang tigre. Ito po ay paganyan, kaibigan. So nakikita nyo ang isang pusa o tigre kapag may kumakagat na ahas, anong ginagamit ng tigre? Parang ginamit kanyang kuko pag ganyan. Di ba? So ganito din aking ginagamit pag ganyan. Una sa lahat, kapag ako'y gustong umatake, gusto kong atakihin ang kalaban, siyempre, ang sikreto po talaga ay lalapit ka, kaibigan. Diba? Yan po aking sikreto, aking linalapitan ang kalaban para gusto kong suntukin sa tamang distansya. Okay? Sa tamang distansya. Habang ako ay umatake, ang aking kamay, isang kamay ay nakahanda itong magdidepensa habang ako ay umatake. Habang itong kanan kamay ko ay tuloy-tuloy na sa pag-atake dahil estimated ko ng aking paa na matamaan ko talaga ang kalaban, ay nakahanda ang isang kamay ko na nakadepensa. Tulad nito mga kaibigan, ang suntok ko ay papunta sa iyong mukha dahil maaari kang sumabay na patamaan mo rin ako sa tiyan. Ulitin ko, ito pong sitwasyon, maaaring calculated ko na na ang pagsuntok na ikaw talagang matatamaan sa mukha. Ayan. At maaari ka rin makipagsabayan na patamaan mo ko sa mukha o sa tiyan. Habang papasuntok ako, nandito ang kamay ko dahil hindi ko pa linabas ang lakas ko, maaaring matatamaan ako sa mukha or sa tiyan. Ganito po, ginagamit ko ito pang depensa. Yan. Dahil maaaring hindi ko itutuloy, kapag naramdaman ko na mas mauna ka sa akin, ito po ay inaatras ko at ito ko po ay magiging depensa. Ayan. Pamagitan na paghampas. Okay? Paghampas. At ang siko ko po ay nandito. Dapat nandito ang siko. At ang direksyon po ay dadalhin mo sa tagiliran. Maaari hanggang sa gitna lang dahil pag ganyan. So, tulad ng sinasabi ko, kapag napatipas mo na ang suntok, kunwari pinapatipas mo sa kanan, unti-unti ka rin ginagalaw mo ang iyong katawan papunta sa kaliwa dahil ayaw mong matamaan. Pag ganyan, punta ka dito. Ayan. Panyo, pag suntok ko, pag ganyan, maaari kong i-cancel ito, atras ako, ito ay hilahin ko ng konti, ayan, para magkapwersa at ihampas ko, ayan, sabay galaw dito. So, ipakita ko sa inyo ang galaw ng aking paa. Yan mga kaibigan. Pag ganyan ko, estimated ko pagsuntok, maaari ako nga atras. Okay? Pag ganyan, kung matamaan ka, tuloy lang tuloy, cover ka lang dito. Okay? Cover lang. Pang! Tuloy-tuloy lang. Dapat nakatingin ka sa kalaban. Yan.
Hindi natin alam ang tamang timing. Dapat tingnan mo pag ganyan. Maaaring matapos mo matamaan ng kalaban, maaari mong babalik-balikan or mag-follow up ka. Okay? Dahil ito hindi lang nakadisenyo para pang depensa, maaari din itong mag-follow up kahit ilang gustong atake mo. Okay? So focus muna to sa isang atake. Pag ganyan, maaari itong, matapos ang atake, maaari itong gamitin sa panghampas. Okay? Dahil maaaring ang suntok ay nagmula dito, maaari mo lang itaas to, itaas. Dahil maaaring may suntok magmula dito ay matatakpan ka na. Pag ganyan din, maaari mo lang ipunta dito. Habang hinihila mo kamay mo, matapos ka sumuntok, o ganyan, maaari mong itulak ang suntok ng kalaban sa papunta sa kanan habang ikaw ay umiiwas dito. O ganyan. Pang! Ganyan. Para ganyan lang. Pag nagmula sa kaliwa, cover lang. Yan. Suntok, cover. Suntok, cover. Ayan. Suntok, cover. Ayan. Kapag naramdaman mo medyo malakas, punta ka lang dito. Ayan. Pupunta ka lang dito kapag naramdaman mo ang lakas ng kalaban, suntok, cover. Suntok, cover. Ayan. Oh? Nikot mo lang dito. Ayan. Ayan. Pag ganyan, pag suntok mo, maaaring naramdaman mo papasok dito, maaari mo itong hampasin, hampasin, or bukas ang kamay, punta ka dito, or ganyan. Maaaring pagdepensa mo pag ganyan, tulak mo papunta sa kanan, yuko pa ng konti, suntok pa rin. Okay? Hay! Ayan. Pinsa, ayan. Pari pag ganyan, umabante ang kalaban, pwede ka rin atras. Gamit ka na parang inside block. Yan. Maaaring matamaan ka sa tiyan, ganyan lang. So ito naman ang kaliwa mong kamay pag ganyan. Ikot mo to dito. Ikot mo katawan pag ganyan. Yan lang. Ha, pam, pam. So maaari ding maggamit ka ng downward ganyan. Downward block ha. Punta ka naman dito. So kapag nasa mababa ang atake ay gusto mong ipatipas sa kaliwa pa ganyan, maaari kang ikot mo to. Ayan. So suntok, depensa. Ayan. Depensa, suntok. Dito, maaari pag ganyan lang or magiging kwan chow. So kapag ganito ang depensa mo, kwan chow ay tulak mo naman ang sarili mo dahil patipas mo ang atake sa kaliwa pag ganyan or ganyan lang, or kung gusto mo ipatipas sa kaliwa, magiging downward block yan, or pwede ba ganyan. Okay? Kahit bukas, punta ka naman dito, suntok. Yan. So, yan lang muna dahil maring baliktadin mo, maaari kang susuntok dito, cover dito, yan. Pang, suntok, yan. Maaari ganyan din. Pwede downward block, pwede kwan chow, yan, pak, pang. Okay? So, maaari pa ganyan, pak, pak, okay? So, Napaka-perfecto talaga. Subukan niyo mga kaibigan. So, pag ganyan, maaari mo rin pag ganyan. Para ito ang center line. Pinapasok mo, atras ka lang. So, papasok ang kalaban. So, pagpasok, unti-unti ka lang atras. Tapos, ikot mo na itong likod mo. Ayan. Ito ko lang to. So, pag ikot mo ng pato, ikot mo lang dito, pag ganyan lang. Ganyan lang. Pitik mo yan. Yan. Atras, pitik. Atras, pitik. Sa mukha, atras, pitik. Atras, pitik. Suntok, suntok, suntok. Yan. Pang! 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 Ganyan talaga mga kaibigan, at sa malapitan, magamit mo talaga ang wingchun technique. Okay? So, hindi pa nga tayo sumisipa ng marami. Suntukan pa lang yan. So, abangan nyo ang iba ko pa mga paliwanag at mas marami kayong matutunan. Ako nga pala si Juper Legaspi, ang Sapada Master ng Pilipinas. At sa mga bago pa sa channel, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at subaybayan nyo ang aking mga videos. Paki-like and share na lang. See you next time. Bye-bye!